Ikain na oh. Ah, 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 ah.
Sino gusto gyoza?
<laughs> Uy! Uy! Pag lalagyan damit ko, puti pa to.
Hala! Hala!
Papansin ka porket alam mo may naka-live.
Hala!
Me!
Gusto.
Mm, sige lang.
Paano, paano pag tumalsik yun?
You don't want na?
O, tumalsik ba?
Kahit iwan mo na lang isa sa akin.
Hindi naman ah.
Yay!
Kaya okay. <laughs> Sumbong.
Ang hirap talaga dito.
Nangaaway si Joanna.
Hindi okay.
Lang yak!
Yung mo ba yun?
Ingay na ni Mika Lil.
Hala!
Yeah.
<laughs>
Gyoza.
Tataas ko na lang legs ko.
Ang ingay daw. Ang ingay ko daw. Uy! Uy! Ba't ka nagbe-baby talk dyan? Nagbe ba't ka nagbe-baby talk dyan?
Nasa na siomay?
Gusto niya kasi maging ano.
Pabebe talk yan. Pabebe talk.
Ano ba? May live si Joe mamaya. Huwag niyo siyang panoorin.
<laughs> Joanna, tumingin ka dito.
Oo, guys. Huwag niyo siya panoorin.
No?
Ako rin. Ako, ako, ako.
Hindi, kumakain ko sabi ko no, hindi ko gusto.
Don't watch her live.
Ay! Pag natapon talaga yung mga isa damit ko, madla talaga kayo.
Ayan yung gyoza na binigay ko.
Matakot.
Sarap. Hindi, tapon ko lahat ng toyo sa damit mo eh.
Matakot.
Kanina ka pa naka...
Ikaw, may toyo ka.
<laughs>
Oh, sheesh!
Ay!
Uy, huwag ko tapon. Microwavable to. Thanks, Nicole.
Bird. You want another one?
Sino nag-order niyan?
Um,
You can leave one na lang.
ilang?
Ako na lang pahingi ako.
Nahihilo ako sa inyo.
Ito rin makes sense, bunny.
Ano yun? Marami nagpa-follow sa'yo. Kasi dito ka na umupo eh, di ba? Sorry.
<laughs>
Tingnan mo, ang sweet na nila, ang feeling.
Oo, ang feeling.
Ang feeling niyo naman.
Ang feeling niyo naman.
Parang di kayo nagsasagutan kanina.
Ano? <laughs> Ang feeling nila, di naman sila ganyan. <laughs> Ang fake niyo.
Ang arte-arte niyo.
Tigilan niyo nga yan. Ang fake.
Nahihilo na talaga.